What a beautiful manggang kay kinabayo. Oh, so yummy. Ano hanap nila? Block fourteen?
Ate, ay, meron ba kayong Block fifty-four dito?
Ah. La, Block fifty-four or lot fifty-four?
Block fifty-four.
Wala pong Block fifty-four or lot. Lot lang, mga Block two, Block hanggang fifteen lang kami.
Kaya alam ko bang fifty dito.
Walang Block fifty-four dito.
Baka kilala niyo to, te.
Block fifty-four, Block fifty-nine.
Patingin be?
Anne Marie Camarite.
Patingin be, patingin.
Summer Break.
Patabi na lang po. Anne Marie. La.
Kanino?
Block fifty-four, baka Block fourteen to.
Kaya nga eh. Wala naman, sabi ko hanggang Block fourteen lang eh.
La.
Ano pangalan?
Ann, Anne Marie.
Tingnan mo sa master list.
Hitachi. Wala yan.
Oo nga.
Oh. Eh, kahit na ano, wala yan. <coughs> Kuya, mga hanggang Block fifteen lang po. Tanong mo muna, anong block?
Hindi sumasagot, hindi.
Summercrest nga to. Ito nga talaga. Ang block ang hanapin nyo.
Yun nga eh. Ito yung nakalagay, Block fifty-four eh.
Baka Block fourteen. Kasi bakit in-erase pa?
Ito nakalagay naman, one one four. one hundred fourteen.
Oo. Nano na yun? Paki ano na lang confirm.
Ano? Anong block? one hundred fourteen? Ako, fourteen lang yan. Walang, hanggang block fifteen lang dito. Summer Crest.
Block fifteen lang hanggang Block fifteen.
Ano yan? Summer Crest, subdivision.
Ewan ko.
Block fourteen lang ako.
Ha?
Block fourteen.
one one four tapos fifty-eight. Ano ba yun? fifty-nine pala.
Ika block fourteen lang to dito, wala namang block fifteen eh.
Hanggang block fifteen to, fourteen to, fourteen.
Ay, oo, hindi ito pala yung ano, multi.
Oo. fifteen yan sa multi.
Oo. fifty-four, wala namang block fifty-four na rito.
Bebenta ka pa ah, African.
Nagbibenta pa naman ako sa online. Magkano bentahan mo ng garden mo?
Golden. Joby sa ano, one thousand.
Ah, pwede pa, no?
Oo. Pagka matured na, dalawang libo, two five.
Wala nga. Ang African ngayon, eh.
Wala, African eh.
two hundred ang putang inang yan.
Ang African ko kaya, no, dilute, tsaka ano, Ricardo. Opa. Ang, ang pamosay ko kay Opa eh. Dati-dati Opa. Ang Opa eh, dati-dati ng eh, Lutino, eh, Lutino naman eh, ano, Lutino tsaka itong ano naman eh, sarili. Yung una, yung Dan, yung, yung Parblo, papares mo sa, sa Opa, di ba?
Apa, oh.
Para mag-anak ng Dan. Ang puta nangyari, nung nawala demand, kailangan daw ng Dan, pamare sa Opa. Ang puta,
Kuya, mayroon kang ano dito, antique.
nung na ano yung Dan, naging dilute naman.
Hmm.
Putang ina kakong yan. Nagkano, nagkano pa nga ako ng Red Factor eh.
Ba, mahal yan.
Yung Red Factor ko, nabili sa akin sesenta.
sixty, oo. Oo, yun ang fifty.
Dati. Nung nakita ko nabagsak na presyo, ang nakabili sa akin si Abadilla, yung breeder na ma, ano, ma, matindi, taga-Dasma.
Sa, on, sa online din.
Hindi, yun ang kinukuha na talaga dati namin ng breeder. Kasi yun ang end ng ano, ng ano sa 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 tumuloy eh, wala. Sabi ko wala, yung gawahan mo.
Kakatail ko nga, binenta ko na isang libo, dalawa eh.
Baka mahal ka pa.
<laughs>
Ay ngayon nagbenta ng kakatili three hundred na lang.
Tangina. Namatayan pa ako, yung albino.
Albino. Yun, medyo mahal albino.
Namatayan ako.
Eight, ano, six hundred pa rin.
six hundred, mataas na yun.
six hundred. Dati-dati po tama na.
Dati, two five, apat na libo.
Oh, dati two five eh. Dati four five na yun.
Oo. Bigla, bigla bumaba eh.
Kaya nag-ano ako. Kaya, kaya nag-golden ako, tipid sa patuka.
Malakas ang da, ano ng pera. Kaso,
Ayun, ayun maganda yun kanya.
eh sabi,
Problema yung kulungan nga. Eh, ang lalaki ng kulungan ko. Yung golden, eh, dapat double cage lang yan, single cage.
eh pero sa akin, ano, dati-dati kasi nagamit ako pa-rooster, society.
Oo.
Ang society ko yung nasa dalawang daan mahigit eh. Kulang eh.
Ah.
Nung dumadami na yung golden ko, ibinenta ko na sa society ko, gawa sa patuka. Ginawa ko sariling, ano na lang sila, sariling produce.
Yung golden.
Ang ang breeder ng golden niya, siguro mga fifty, forty.
Ah, hindi na, sarap.
Pero yun, kaya paghahako ko, tulad nung nakaraan linggo, may ano sa akin, si Lolo Berong, diba? Si Lolo Berong, baka meron ka dyan.
Meron, oo.
So, ilan ba kailangan niya? Meron na. Eh, magkano yan? O, forty-two na lang sa inyo. O sige, punta ko sa iyo. Saglit lang. Pili ako ng maibebenta kong ano.
Yung pang-out mo, no?
Dinagdagan ko pa siya dalawang injury, yung hindi makalipad.
Splay leg.
Pero malakas. Ngayon nga eh, forty-four, may nag-ano na sa akin. Kaya sabi ko, wait, wait muna, gawa, kukuha ko ng breeder. Kasi nag-anak na ng ano eh. Nag-anak sa akin, sige, kita, nag-anak ng silver, dilaw, tsaka blue. Sabi ko, kasi kahit naman lugi siya, alam ko na asul, alam ko na.
Lalabas eh, no? Maganda yung golden mo, yung maraming kulay.
Yung maraming kulay, yun ang common, yun lang ang ordinary.
Oh, ayun lang ko. Mm. May tiger pa yan eh.
Yun ang, ano, yun ang pinaka-common, yung maraming kulay. Yun ang pinakamura. Pero pagdating sa asul, silver, dilaw, mas mahal pa yun, yung dalawang kulay na.
Ay, dalawang kulay, oo. Oo, nakita ko na yan.
Kasi ko, putang na to, ano yung magandang kulay eh, isa pang ordinary.
Ay,
Eh,
Palitan mo na rin sa'yo.
African eh, nagkalat ng kain, kalahati tanggal eh, kinakalkal.
Kasi kaka, nakalimot ko, hindi lang ay, o, o, pa, pa. Pero mo gusto ng puta, eh, hindi mo naman kaya lapitan. Na, ako, nakakalapit, ganyan, ganyan. Pero kasi ko yung sabi ko, hindi ko may iwan. Kaya ito lang, gaganda. So, siguro, may pero na, masama niya to. Sabi ko, maganda na to. Pinakita ko. Hindi ko sabi ko, hindi. Inano nga.
Sa taas,
Yan.
Ay, yung Nag-ano siya ng o hindi para ang akin kasi o para ito overtone. Doon sa up and down ko, may tennis na ganyan sa ito. Yung sarili ko ang inano ko. Kaya hindi ko sa ano, wala na ako tao. Ako, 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 at sila doon. Kaya, tatlong cake. Tatlong cake. Tatlong hapon ako. Dalawang cake. Ay may focus na doon. O, lima. Ako na ako maabot ano, tapos tapos napailuhan. Eh, pinapakain ba? Dami din eh. Eh, yun, isang nato ka na rin, ano,